At ang pangatlong truck mga kabakit ay dumating na din at ito ay isang trailer truck. So napakaganda mga kabakit ng tractor head nito at sariwan-sariwa at mukhang brand new pa. Maging ang trailer o ang pinaka-trailer nito, yung pagkakargahan ay talagang ano, heavy duty mga kabakit ang datingan. At dahil nga sa medyo mahaba mga kabakit ang trailer na ito ay napag-usapan namin ni kabakit driver na dito na lamang tayo magkakarga o maglo-loading dito sa labas ng bahay ni Kuya, sapagkat uh, kung ito ay ipapasok pa natin mga kabakit sa loob ay medyo lalawit kasi mga kabakit sa harap ng EDSA o sa mismong daanan ng mga sasakyan sa EDSA ang tractor na ito. So kaya dito na lang tayo maglo-load mga kabakit at sa gilid natin ito padadaanin o paakyatin si P C one three eight o si P C one two eight. First time natin mga kabakit na tayo ay magkakarga at dito nga tayo dadaan sa gilid. So bahala na mga kabakit at kung paano ang dating diskarte ay bahala na kayo kung anong masasabi nyo sa akin, sapagkat uh, ito nga ang masasabi ko sa inyo mga kabakit. Ngayon pa lamang ako magkakarga at ito nga ay padadaanin natin sa gilid. So tara na mga kabakit, bahala na si Batman kung anong kalalabasan nito. Sana hindi magkaroon ng problema at hindi magkaroon ng disgrasya sapagkat medyo masikip ang lugar na ating pagkakargahan. Sa bandang itaas ay may linya ng kuryente, sa bandang kaliwa ay may linya o may bakod naman ito. At ito nga ang ating pinoproblema, pero bahala na, didiskartehan niya ni Termas Ehdar. Dahan-dahan lamang at may kasamang panalangin. At para maikarga natin ito mga kabakit ng maayos, ang unang ginawa ni Termas Ehdar ay itinukod niya agad ang bucket sa kabilang side ng trailer. I-jack up natin yan mga kabakit para umangat naman ang unang bahagi ng undercarriage ni P C sixty. Kapag umangat na mga kabakit ito ay umpisa na tayo para mag-travel at para makatuntong na ang unahan na undercarriage. At katulad nga mga kabakit ng nakikita nyo sa video ay umakyat na mga kabakit si P C sixty dito sa gilid ng trailer. At nang nasa kaligitnaan na mga kabakit ang undercarriage ni P C sixty, kinakailangan na natin mga kabakit na mag-swing para itukod namang muli ang bucket nito sa kabilang side. So ganyan lang mga kabakit ang ginawang diskarte ni Termas Ehdar. At ngayon nga mga kabakit ay nagmamaniobra na si Termas Ehdar sa ibabaw ng bed na ito. Maglalagari mga kabakit si Termas Ehdar para ito ay maisentro, liko kaliwa, liko kanan, hatak sa kanan, hatak sa kaliwa ang diskarte.
Para mga kabakit ay makuha natin at maisentro natin ang P C sixty na ito sa bed ng trailer. Hindi naman ako kinabahan mga kabakit sa pagkakarga na ito kahit sa gilid tayo dumaan sapagkat napakababa lamang naman mga kabakit ng trailer bed na ito. At kung magkaroon man mga kabakit ng disgrasya o problema o mahulog ang bako na ito sa gilid ng trailer ng truck na ito ay hindi tayo, sapagkat ang babagsakan natin mga kabakit ay semento at makikita agad tayo at mapupulot at mapapansin ng kung sino man dumaan sa ating pinagkakargahan. Joke lamang mga kabakit, dahil alam ko naman na hindi mangyayari yan dahil tayo ay maingat sa pagkakarga, lalong-lalo na kapag ang unit ay palabasin. Sapagkat mga kabakit, kung tayo ay magkakaroon ng problema sa pagkakarga, kung ang kontrata natin ay dose mil, tiyak na kinse mil mga kabakit ang magiging sermo natin na matatanggap kay Big Brother. Abono pa tayo mga kabakit ng tatlong libo. Pagkaraan lamang mga kabakit ng ilang minuto na paglalagari sa ibabaw ng trailer truck na ito ay naisentro na ni Termas Ehdar. Ito mga kabakit ay hundred percent na si Termas Ehdar at ang lahat ay nakita nyo naman kung paano natin diniskartehan ito para maikarga nga natin ito sa gilid. At ito nga ay okay na. At ito ay atin ang isiswing mga kabakit at babaluktutin natin ang arm nito at sigurado mga kabakit na magiging maayos na ang magiging biyahe ng trailer na ito papunta ng Catarman, Samar. Shoutout mga kabakit sa lahat ng taga Samar. Mga taga Samar, kamusta na po kayo diha? Ah, may darating na unit dyan mga kabakit ang mga Termas at ang one two eight na yan ay nanggaling dito sa loob ng bahay ni Kuya. Salubungin nyo mga kabakit yan at malamang mga limang araw bago dumating yan at dahil sa layo ng biyahe. Maraming salamat muli mga kabakit sa mga nanonood ng aking mga video at sa pagsama nyo sa akin kagabi sa pagkakarga ng mga unit na ito. Hanggang sa muli, para sa dagdag kaalaman, ipalo nyo ako mga kabakit.